Ako nga po pala si Jaydan Reyes, ah, nakatira sa Cutcot, Pulilan, Bulacan. Ako po may-ari ng J D's Tambayan, Mami Pares, Crispy Dinuguan. Ang inspirasyon ko yung aking anak. Ayokong maranasan niya yung hirap na naranasan ko noon. Gusto kong mabili sa kanya yung mga pangailangan niya na hindi ko naabot noon. Nagsimula ang J D's Tambayan ah, bilang isang grupo, katuwaan lang sa isang tambayan, nabuo sa social media, hanggang sa lumaki na at lumawak yung connection. Nag-start ang J D's Tambayan ah, November first, ah, twenty twenty-four. Bestseller po namin, ah, Mami Pares, ah, Crispy Dinuguan. Wala pang crispy dinuguan dito sa Pulilan eh, kaya yun naisip kong itinda rito. May pastil din kami, so yung afford ng mga tao rito. Sa halagang thirty pesos lang. Struggle ko rito, ah, gigising ako ng two A M, mga malengke. One man team ako rito. Kumbaga ako na yung magluluto, magpe-prepare dito sa tindahan, sa kainan. Hanggang sa ako na rin yung magsaserve sa customer. Naging benefits sa akin ng J D's Tambayan, ah, kaya kong mag-budget na ng pera sa mga pamimili, sa lahat ng gastusin. Yung mga tumulong sa akin bago mabuo itong J D's Tambayan, ah, si Mama, saka si Papa, ah, yung Sheila, saka yung mga tropa ko, ayan, sila Kapitan Ambo, sila Consel Peter. Ayan lang. Ah, matatagpuan po ang J D's Tambayan, Mami Pares Crispy Dinuguan sa boundary ng Paltao at Poblacion. Sa mga hindi po makalabas ng bahay, ah, free delivery po tayo kapag malapit dito sa boundary ng Poblacion at Paltao, around Pulilan. Ayan, de-deliver po namin. Message na lang po ako sa Facebook page, ah, J D's Tambayan, Crispy Dinuguan at Mami Pares.
Go, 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 go.